Kim Chiu, nagbigay ng reaksyon sa proposal ni Paulo Avelino. Emosyonal na nag-react si Kim Chiu sa nangyaring proposal ni Paulo Avelino sa kanya. Ayon sa aktres, hindi niya inasahan ang sorpresa at labis siyang natuwa. Ibinahagi ni Kim na halos hindi siya makapaniwala nang ilabas ni Paulo ang singsing. Agad siyang napaiyak sa tuwa at sinabing ito ang isa sa pinakamasayang sandali ng kanyang buhay. Sa kanyang social media post, inilarawan niya ang proposal bilang isang dream come true. Maraming fans ang kinilig sa kanyang reaksyon at nagpaabot ng kanilang pagbati. Sinabi ni Kim na si Paulo ang lalaking pinapangarap niyang makasama habang buhay. Ipinahayag din niya ang kanyang pasasalamat sa suporta ng kanilang mga pamilya at kaibigan. Ayon kay Kim, excited na siyang magsimula ng bagong yugto kasama si Paulo. Patuloy na inaabangan ng publiko ang kanilang mga plano sa kasal.
And this are chika for today mga ka-showbiz, sana nag-enjoy kayo. Don't forget to like, share, subscribe and click the notification bell for more updates.